In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pumasok si Hesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Hesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis, sa ikalawang pagbasa sa Kolosas. Ang Ebanghelyo ngayong linggo ay tungkol sa pagbisita ni Hesus sa tahanan ni na Marta at Maria, habang si Marta ay abalang-abala sa mga gawain sa bahay. Si Maria naman ay pinili ang lalong mabuti, ang makinig kay Hesus at mapuspos ng kanyang salita. Sa unang pagbasa mula sa Genesis, nakita natin si Abraham na malugod na tumanggap ng tatlong bisita, isang tanda ng pakikipagtipan ng Diyos sa tao. Sa ikalawang pagbasa naman, ipinapakita ni San Pablo ang kanyang kagalakan sa pagtitiis alang-alang sa simbahan na siyang katawan ni Kristo.
Mga halimbawa sa panahon ngayon. Si Marta sa ating panahon, tayo ay tila si Marta. Abala sa trabaho, social media, balita, at mga problema ng mundo. Ngunit sa gitna ng abala, ang paanyaya ni Kristo ay tumigil. Ang makinig at magnilay. Si Maria sa ating panahon. Ang mga taong araw-araw na nagdarasal, naglilingkod sa simbahan, at nakikinig sa salita ng Diyos ay tulad ni Maria. Pinili nila ang mas mahalaga sa gitna ng modernong distraksyon. Ang tugon ng simbahan sa kabila ng krisis sa lipunan, pangkalahatang sakit, karamdaman, digmaan, kahirapan, ang simbahan ay nanatiling tinig ng pag-asa. Ipinahayag ng ating Santo Papa Leo the fourteenth ang mensahe ng kababaang loob, paghilom ng sangkatauhan, at pagbabalik loob sa Diyos. Paano natin itama ang ating mga pagkakamali? Pagkilala sa kakulangan sa pamamagitan ng konsensya, sakramento ng kumpisal, at pagbabagong loob, ang pagbabalik sa dasal, sakramento, at gawa ng awa. Sumunod sa tinig ng Santo Papa at mga obispo na patuloy na gumagabay sa ating pananampalataya. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, kami ay lumalapit sa iyo na may kababaang loob. Bitbit ang panalangin para sa paggaling ng aming mahal na mga lingkod ng simbahan, si Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at ang aming mga mahal sa buhay na sina Raymond Lawrence, Faith, April Misardual. Pagalingin mo po sila sa pamamagitan ng iyong mapaghimalang kamay. Hinihiling din po namin ang kagalingan ng buong sangkatauhan, ng aming buong pamilya.
Ang aking mga kaopisina at ang lahat ng nakikinig at nanonood ngayon, amin ding itinataas sa iyo, O Diyos ng awa, ang mga pumanaw, lalo na si Pope Francis, si Manuel Senior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na patuloy naming ipinagdarasal sa pamamagitan ng panalangin at sakripisyo. Sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na ina, Birheng Maria, naway marating nila ang liwanag ng iyong kaharian. Sa ngalan ni Hesus na aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Panalangin bilang pakikinig kay Kristo, Evangelii Gaudium ni Pope Francis, Panawagan sa pagbabalik loob at misyon, Lumen Gentium Vatican Two, papel ng simbahan sa gitna ng makabagong mundo. Mga homilya ng Santo Papa Leo the fourteenth, patuloy na mensahe ng kapayapaan at pananampalataya. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!